Are you ready? Yes. Ito ba? Ah. Oh. natin. Oh, muka. <laughs> ka na. Wala ah, oh, matrasan to. Kaya Wala nang. Huwag oh, ka muna. Hindi ba doon? Hindi. <laughs> Kahit sa... Tukot na. Tumaka. Dito naman kong <laughs> teka. Dito kami. Sinubog to tulak ng door. Benja, ikaw mag tulak ng door. Doon. Uh, lakas ha. Lakas. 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 Teka lang. Teka lang. lang. Oh. Are you ready? Yes, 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 Are you ready? Ready, ready, Let's ready. Set. Ready, ready. Go. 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 <smack> Hindi <laughs> na <laughs> again! Again! mo Again! Again! Pail! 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 Dito ka rin sa chaya! na First First ikaw try! Push try. try mo na, mo na yun! Dali ko na, na lang! Hindi! Hindi may pitcho mo na! Okay! Okay! okay. Kaya kaya mo mo Magalaw na eh! Ganun ka, ganun yung head mo ha Ganyan ha oh. Ready Get set, go, go! Ay Kapatid <laughs> Ano oh, ganoon talaga? <laughs> again. Huwag oh, pa. Huwag na sa door. Huwag na sa door. Huwag na sa door. Huwag na sa door. Hindi. <laughs> Hindi Okay lang yan. Tawa kanina. Iyak late na. Ano na? Okay lang yan. Okay lang yan. dito. Mag dumudulas eh. Dumudulas. May ipit na yun. yun. Nakalak ngayon eh. O oh, dito na. Oh, last na. last. Pa, pwede kasi daddy, huwag na yung door. Sino mo, break na sa? Ay, nga. Asan? na siya, sayang. Asan? Asan? Hindi yan, mas madalis na, mas mabilis yeah. na yan. Oh, o, dito na. O, oh, yan na, yan na. Yeah. Yeah. Nakalak na yun eh. Ito, lalak natin mabuti. Halika, mas... halika. Ah, dito. dito. Hindi ka na. Dito na. Sige, okay lang yan para mawala na. Brave ka naman. Diba? Nah, Big boy na na naman. Pa. Okay lang yung huwag kang oh. Ah. Oh, tignan mo dumudulas kasi. Oh, walang kakapitan eh. Slowly lang? Oh. Oh, uh oh. Okay, slowly lang? Oh, hindi, malam mabilis dapat. Ah, taas mo. Slowly lang, dadi. Pwede slowly lang. may pit na yan. Si lang, si ah oh. Okay. ready? Oo. Uh -huh. Ay, ayaw talaga. Ka ka. Dumudulas kasi mm -hmm. walang kakabitan yung sinulit doon sa pit niya. Natutubo pa na! Okay lang yan. Ay, kinatrap. Wala, dumudulas, babe. <laughs> dumudulas. <laughs> may pit na okay, yan. Okay, first. Ay